Good day mga idol, yhugemoto here and welcome back to my channel. So for today's video mga idol, mag-unbox tayo ng item. Ito yung galing sa, sa Boss Ironman, no? So this year, iba yung approach na ginawa nila, no? Nagkaroon sila ng shipment, no, ng mga, ng mga kit, no? Previous years ko kasi, two years, uh, na yun, sa two years natin sa Boss Ironman, lagi tayong pumipila. So pagdating natin doon, pila tayo kagad, P R I pa lang. Pila na tayo sa initan, no? Mga eight A M, start na yan ang P R I na pila. Tapos nagpapapasok sila dyan mga around nine A M na. After mo ng P R I, so dala mo yung result and pupunta ka dun sa, sa isang table, no? Ibibigay mo yung P R I result mo, ang kapalit ng waiver. So after mo makakuha ng waiver, pipilapan mo yung waiver, lilipat ka ulit sa isang table <laughs> para makuha mo yung kit, no? Tapos, uh, syempre yung kit, hahanapin pa yung size nung, ano mo, nung, nung t-shirt, hahanapin pa yung size ng vest mo, tapos hahanapin pa yung number. So mahaba yung proseso. So this year, ang ginawa nila is mail na lang. I-mail na yung kit. So ito na yung kit natin galing sa, sa Boss Ironman. Kung ano yung nilagay nyo na address dun sa, sa registration form online, dun nila yun ipapadala. And nag-announce sila two days ago. And ayun, I got mine na. And ngayon, i-unbox natin. Tingnan natin kung ano yung laman ng, ng kit, no? So, tingnan natin. Actually, mabilis lang naman yun, ano? Mabilis lang naman yung naging delivery. Kasi nag-announce sila sa page nila two days ago before Saturday, Saturday yata yun eh. Ah, hindi, ano, uh, Valentine's Day. Valentine's Day sila nag-announce, no? Na ipapaship na nila yung Region one, Region two, Region three, uh, C A R, tapos uh, N C R, no? Tayo yun. Ito, na-receive na natin yung sa atin. And tingnan natin kung ano yung nasa loob. Okay, so pagbukas, charan! Di ba? So, kompleto. Tingnan natin, no? Thank you sa mailer box and kilo box ng L B C. Lag-, lagay mo na kita dyan. And eto, mukhang kompleto naman siya, no? Meron t-shirt, merong sticker. So tingnan natin. Size large ako mga idol. <laughs> Alright. Yes. Oh, may loot bag na kasama. Oh, loot bag. Boss Ironman loot bag. Ah, medyo maangas yung loot bag natin ngayon, ah. No, kumpara doon sa dati. Makapal. Ayan, oh. Makapal yung loot bag. Ganda. Okay. Next is the t-shirt. Maganda rin yung tela ng t-shirt natin ngayon. Large tayo. Okay.
Alright. Large by Pokeshirt. Ayan. Si Pokeshirt ang gumagawa ng merch. Oh, kudos ha. Congrats sa Pokeshirt kasi natapos nila on time yung mga merch. Ayan. Ito yung likod ng t-shirt. Ito yung harap. Ayan. Okay. Sakto lang to sa akin. Tapos, ano pa ba? Ah, uh, may kasamang, ano ba to? Tube mask? Yes, may kasamang tube mask. <laughs> Ang haba ng tube mask niya. <laughs> May kasama siyang tube mask. Okay, next. May kasama pa din siya. Ah, ito yung sa ano, arm sleeve, no? Magagamit natin to kapag ano tayo, pag pumila tayo sa P R I, no? Ayan. Magagamit natin siya. Very good, very good. So dalawa yan, syempre. Ito pa yung isa. Ah, ah, very good. Parang hindi pantay. Ah, pantay. <laughs> Ayan, ayan siya, ayan siya. Tingnan niya natin. Very good naman. So, seven thousand five hundred yung binayaran natin. Early bird yun, ah. Early birds. <laughs> Ayan, ito siya. Arm sleeves ang tawag dito. Ayan natin. Arm sleeves. Nice. And the stickers. Meron tayong sticker pang motor. Ayan. Iba din yung shape ngayon, ha. Ah, baliktad. <laughs> Iba din yung shape. No? zero seven eight four ang number ng bike natin. Okay, so powered by Dry Plus, Wheeltek, Army Navy, Evo, Cylon Tire, Unioil, and Motul is the major sponsor this year. No, zero seven eight four tayo. And three M. three M yung sticker. Ito naman is sa helmet. No? Ayan, maliit na version. Helmet naman siya. And meron siyang claim stub para sa vest. Di ba? And syempre, yung passport natin. May kasama na siyang ziplock. Ah, kompleto, di ba? Mas madali yung proseso ngayon. Pwede ko na sulatan to ng pangalan ko. No, ito. And uh, ito naman is Nakalagay dito, Best Claim Stub, Boss Ironman Motorcycle Challenge twenty twenty-four, your name, rider number, note. Wag iwawala. <laughs> Ayan, nakalagay dyan. Malinaw sinabi ah, wag iwawala. Very good, very good naman. So, wala na, yun lang yung laman. So, dati kasi, mape-pressure ka ikabit yung sticker sa motor, kaya paling-paling yung ano, yung mga kabit sa, sa windshield ng motor. Ngayon ay enough time ka na, di ba? Para ikabit sa windshield. Bagay sa ano ko, di ba? Bagay doon sa damit ko. <laughs> Nag-match yung kulay. Yun lang mga idol. Thank you for watching yhugemoto, and isama niyo ako sa mga dasal, sa mga panalangin niyo na matapos natin ang ligtas and uh, hindi tayo ma-D Q. <laughs> Pero malabo tayo ma-D Q kasi takbo ang ano lang tayo, takbong pogi lang tayo this year. Alright? Kita-kits tayo sa grid kung makakapunta kayo. Subic Bay International Airport, February twenty-three and twenty-four yung balik namin. See you!